Pag dumaan to sa wall mo, panoorin mo muna tong video, baka eto na yung business na para sa'yo. Gumawa ako ng lumpia kasi may order. Sa tingin nyo, may kikitain kaya ako rito? At kung meron, magkano naman kaya? Panoorin ang full video para malaman kung nalugi ba ako o kung kumita ba. At kung kumita ako, magkano kaya? 40 pieces yung binili kong wrapper kasi yung order sa akin, 35 pieces lang. Vegetable lumpia yung gagawin ko. So, gamit kong gulay, carrots, sayote at saka cabbage. Gusto ko sana maglagay ng meat para mas malasa, kaso mahal yung meat. So may nakita ako dun sa palengke na chorizo, so binili ko kasi 25 pesos lang. Ito yung gagamitin nating meat para maging mas malasa yung ating lumpia at mas masarap. Gagamit din tayo ng oyster sauce. Gupitin lang natin to sa dulo kasi aalisin natin siya mamaya sa cellophane. Nakapag-slice na din pala ako ng bawang at sibuyas at konting-konting mantika lang yung gagamitin natin. 1/2 tablespoon lang ng mantika yung gagamitin natin kasi panggisa lang dun sa bawang at sibuyas. Kasi yung chorizo, magpo-provide siya ng sarili niya mantika mamaya. Igisa lang natin tong bawang at ang sibuyas. Ilagay na din natin yung chorizo. Pisain na natin tong chorizo hanggang sa magmukhang giniling. Ayun, tignan nyo, para na siyang giniling. Baka sabihin nyo na, ay sana giniling na lang yung binili mo. Kasi total, gagawin mo naman palang giniling yung chorizo. Eh, mas mahal yung giniling eh. Mas mura tong chorizo kasi 25 pesos lang, ang dami na. Ayan o, naglalabas siya ng sarili niyang mantika. Ang ginawa ko pala dyan, inalis ko yung ibang mantika na inilabas ng chorizo. Naluto na yung chorizo kaya inilagay ko na yung gulay. Inuna ko yung carrots at saka sayote kasi mas matagal silang maluto kesa doon sa cabbage. Malapit nang lumambot yung gulay kaya inilagay ko na yung oyster sauce. Actually, pwede na tayo hindi maglagay ng meat dito sa ating vegetable lumpia. Oyster sauce alone lang ay sasarap na yung ating lumpia. Kaso, gusto ko lang ipakita sa inyo na kung wala tayong meat at gusto nating maglagay ng meat, pwede gawing alternative etong chorizo. Inilagay ko na rin pala yung cabbage. Haluin lang at igisa lang yung cabbage para magkalasa siya, pero wag i-overcook. Luto na yung ating palaman sa ating lumpia. I-set aside muna at palamigin bago ilagay sa wrapper. Malamig na yung gulay kaya mag-uumpisa na ako sa pagra-wrap. Gagamit tayo nitong tinunaw na harina para pandikit dito sa wrapper.
Siya nga pala, malinis yung kamay ko dyan ha. At saka hindi ako mahilig magpahaba ng kuko kaya malinis yung kamay ko at nakapaghugas din ako. Eto, natapos ko nang mai-wrap lahat, pero may natira akong isa. Baka napadami ko ng palaman yung iba. 35 pieces lang naman yung order. So, 39 yung naigawa ko. Ipapadala ko na lang tong 38 pieces. Kakainin ko na lang tong isa. Ang order pala sa akin ay hilaw. So, sila yung magluluto dun sa bahay nila. Kaya, less gastos ako sa mantika. Ang tanong ngayon, kumita ba ako? Magkano ba yung naigastos ko at magkano ba yung tubo? Or net income? Eto yung mga naigastos ko lahat. Magkaiba tayo ng lugar, so hindi ko alam kung magkano yan sa inyo. Baka may makapagsabi na, "Uy, mahal dito sa amin, dyan sa inyo mura lang, kaya malaki yung net income mo." Pag ganyan, na mahal yung ingredients sa inyo, syempre, dagdagan nyo yung presyo ng lumpia na ibebenta ninyo. Nakadepende naman din yan sa sitwasyon. Eto na nga, nakagawa ako ng 38 pieces. So, 4 peso each yung benta ko kasi hindi siya luto. 38 times 4 pesos equals 150 peso, yung gross. So, 152, less natin yung expenses na 88. Meron tayong 64. Ibig sabihin, hindi na masama, 'di ba? Biruin nyo, ang laki ng kita, 72% galing dun sa 88 pesos. Dito naman tayo sa fried lumpia. Kung ipinrito ko siya, ibebenta ko siya ng 5 pesos each. So, 38 times 5 equals 190 pesos yung gross. E-less mo lang sa 190 yung 30 na oil na naidagdag dun sa gastos mo. Paano pa kaya pag marami yung order mo o di kaya yung marami yung ibebenta mo? So, mas malaki yung kikitain mo, 'di ba? Kaya ano pa hinihintay mo? Baka eto na yung business na para talaga sa'yo. Madaling lutuin, madaling gawin, at madaling ibenta kasi paborito ng Pinoy. Sana may natutunan kayo dito sa video ko, ha. Thank you for watching. Don't forget to like, follow, and share. Bye!